Bangsamoro parliamentary election na gagawin at mangyayari ngayong October thirteen. Ang eleksyon sa barangay and S K election, sa kasalukuyan wala naman pong batas na nagsasabing hindi siya tuloy. So tuloy din po yung aming ginagawang paghahanda patungkol sa eleksyon na yan, na mangyayari naman ng December one, twenty twenty-five.
Last clarification, Chairman. Yung sa mga naka-rank number seven hanggang fifty-four na pangalawang beses na hindi nakakuha ng two percent ay hindi na sila kasama sa next election or dahil may seat sila ay uh, automatic silang kasama pa sa election?
Automatic na po yon. So para mawawal, mabab, yung mismong uh, una nilang uh, hindi pagkakakuha ng two percent, mawawala na yon dahil sa pagkakaroon nila ngayon ng two percent o ng seat sa House of Representatives. So actually nga po, pag pinag-aralan nyo yung uh, batas, hindi naman po talaga siya two percent. Kung hindi failure to get a seat uh, as a member of the party list in two consecutive elections.
Are there any more questions? Follow up? Wala na.
Ayan, mas mamaya pwede naman tayo uli pagkatapos ng uh, proclamation.
Okay. Okay. Diyan, punta. Follow up.
Uh, uh, Section two sixty-one, letter F, kung hindi ako nagkakamali ng, ng, uh, ng, ng, ng uh, Omnibus Election Code, parang sinasabi kasi, kasi palibasa hindi ako miyembro ng division, parang sinasabi na may, meron silang nominee na incumbent barangay, barangay chairman, et cetera, na nag-assume ng position from kagawad to barangay chairman. So may mga ganong issue.
Okay.
Maraming salamat. Thank you, thank you.
Okay, maraming salamat po. Diyan nagtatapos ang ating press conference.